Hindi ka nagmas? Ayun pa, oh, lalagyan pa yun pa, oh, yung nasa taas.
Saan?
Naglilinis ako doon. Hanapin mo yung susi.
Sab. Ayan o. Sisimintohin natin to dahil uh, ano, may tagas. Ayan. Ito makatas dito. <laughs> Marunong kaya? Kunti lang pala to eh. Hindi abot yan ma.
Tingin. Meron pa doon, ang daming simento doon.
Buhangin.
Yun yung butas doon sa taas.
Oo nga eh.
Sa, sa pinakatuktok, pantayin mo na. Flashlight, ang hindi pahingin ng flashlight.
Ano mo?
Self, naka-charge kasi.
Ang gamit ko sa
Ayan o. Nasobrahan kasi to.
Saan? Simento? Kunti lang buhangin.
Hmm.
Yung flash yan eh. Ano? Flash yan.
Ayun o, yun o pa. Yun o, nang butas pa o. Nasa sulok. Pa! Ayun o.
Kaya nga.
Sa taas, yun. Sige pa. Sige pa. Kapalan mo doon ah. Do, grabe, ang talsik hanggang dito oh.
Saan?
Pinisin mo na. Tapos mamaya mo lilagyan.
Hindi nga, hindi nga dumidikit eh.
Pinisin mo, hindi naman. Ganyan lang ba gagawin mo?
Magantay ka ma. Hindi pa nga tapos pipinisin mo na.
Ay! Ano ba naman? Aka na, titigil. Ah, alis na ako.
Saan ka na pupunta?
Maglilinis nga ako sa kabila.
Kanina ka pa ron eh.
Ano, saglit lang?
Grabe ka naman. Isang araw doon ka na lang.
Sayang yung timba, oh.
Hugasan yan ma. Huwag ka makulit. Kala mo tatapon na yan.
Kaya ako, patay ni.
Ayun pa oh.
Papadikitin mo na yun. Isang sako ba yung simento?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Hindi pa nabawasan?
Wala pa.
Hindi tayo dyan.
Bigat-bigat ng pinadala mo eh. Alisin mo muna kasi yan. Ah, alis na ako pa. Hindi ako matatapos doon. Kinalkal ko pa yung semento na yun.
Yan na. Basta muna.
Ha? Patayin ko na?
Basta mo, paano kung ako na nga.
Tapos napaba, napasaksak dyan yung ano.
Ito ate, pinasiminto. Ako na lang gumawa. Bumili na lang ako ng materialis. Ate.